Na tayo ng nyog, kadakat. Bago umuwi ng daming panggata. Maya, papasyal ko kayo para makita niyo yung mga bunga. Bakasyon na nila ma'am, nila sir. Wala kasi yung mas mabilis sana kung may pang tanggal dito eh. Yung ginaganon lang oh. Ay nako, anim na piraso na buko pala na balatan ko, pero pwede na yan. Panggata, ayun oh. Pagod ah. Maliligo lang, pinawisan. Ito, pasyal ko kayo. Kaso di na ako pupunta sa dulo, medyo malayo. Ito lang oh. Daming kadakat oh. Pwede na ba ito? Dami oh. Yung iba nakasayad na sa lupa oh. Grabe rambutan dito. Sawa-sawa na siguro sila kumain. Ito pahinog pa lang oh. Pero titikman natin to. Ayun, medyo mapula-pula. Antay ng mga sandalan ng ano. Tikman natin. Hmm. Panalo. Grabe tamis. Tikman natin ito medyo hilaw kung matamis na ba. Hmm. Tama-tama, katapos ko lang mag-almusal. Panghimagas. Hmm. Tipong dilaw pa lang, ang tamis na oh. Pero mayroon daw mas masarap daw doon, yung puno na espesyal. Ay papitas. Pulang-pula yon. Oh, pares naman lasa, matamis naman. Tikman natin. So yung may, may mapula-pula oh. Tikman natin ah. Mm.
Tama. Lunes ang balik namin. Mangunguha kami nito. Mapag-uwi. Kasi sabi ni sabi na ma'am ko mangunguha daw kami. Mapag-uwi man lang. Ito, masuha, ma maliliit pa oh. Ito pala tinanim namin na bayabas oh. Nakaraang taon namin tinanim to. Ang lalaki na oh. Mababa lang yan pero grabe mamunga yan. May bunga na pala oh. Ito, binalutan na oh. Hmm. Grabe tamis daw ito, bayabas. Hmm. Anong grabe. Oh, papaya oh. Manghihingi nga ako mamaya. Grabe dito. Ayun pa, masuha oh. Sarap. Yung daanan oh. Balik na tayo sa site kasi may kalaban ako dyan, yung aso, laki. Hanggang dito lang tayo kadagat ha. Salamat sa panonood. Mamaya ipupost ko sa inyo to para mapanood nyo ha. Salamat kadagat.